Araw, Pilipinas at sa buong mundo. Ganun din sa inyo mga kabubog. Sa, sa negosyong junk shop nga po ay napakahalaga ng mga kagamitan, ano. Ganun din ang manpower, ano. Kaya naman sa pagkakataong ito ay papakita ko sa inyo ang iba't ibang paraan ng aking pagkakating ng mga tapaludot ng bakal, ano. Ayan. Meron tayong grinder, meron tayong cut off, meron tayong palakol, meron din tayong talim ng mower, meron din tayong pangkating talaga na oxygen, acetylene, ah, kuan, oxygen gasol, ano. At syempre mga kabubog, meron tayong mga taong expert din sa paggamit ng mga pangkating na to, ano. Merong magaling sa paggamit ng cut off at mm, matipid sa talim. Merong magaling din sa paggamit ng kuan, oxygen, acetylene, ano, at mm, matipid din. Meron namang expert sa paggamit ng palakol at meron ding expert sa paggamit ng talim ng kuan at sa grinder din, ano. So may kanya-kanya silang expertise at magagaling sila sa mga bagay na yan. Kaya naman uh, kapag ka meron kang mga ganyang mga kagamitan at mga manpower ay talaga namang napakaswerte mo, ano, kung ikaw ay may junk shop, ano, sapagkat hindi basta-basta magpundar ng mga ganyang gamit. At ganun din, hindi ganun kadali magkaroon ng mga marurunong sa mga ganyang kagamitan, ano, mga kabubog. Kaya nung ako'y nagsisimula pa lang ay sinikap kong magkaroon ng ganyang mga gamit, ano, at yung aking mga kasama ay pinagtuturuan ko rin sa paggamit ng mga ganyang kagamitan, ano. Bagamat marunong ako ng lahat ng yan ay mas magandang maraming marunong, ano, para pagka ako ay umalis ay bahala na sila dyan. So yun lang muna sa ngayon mga kabubog.